Magandang araw mga karelasyon. Alam nyo ba na sa simpleng tingin ng babae, pwedeng mabaliw ang isang lalaki? Oo, totoo yan. Dahil ang mga mata ng babae ay may kakaibang dating, makapangyarihan, parang may sariling wika na hindi na kailangang magsalita. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang iba't ibang klase ng ah, tingin ng babae na talaga namang nakakahumaling sa lalaki. So kung interesado kang malaman ang mga ito, manood ka. So wag na tayong magpaligoy-ligoy. Number one, yung oh, tingin sabay ngiti, sabay bawi ulit, or ito yung oh, tingin na pasulyap-sulyap. Siguro marami ang nakakaranas ng ganito. Ito ang classic na tingin na madalas nakakahumaling sa lalaki. Kapag ang babae ay sumulyap, sabay ngiti, tapos biglang babawi ng tingin, yung dating ay punong-puno ng misteryo. Sa psychology, ito ay tinatawag na teasing glance. Para itong nagsasabi sa lalaki na gusto kita. Bakit ito nakakabaliw sa lalaki? Dahil hindi niya alam kung simpleng eh, aksidente lang o meron siyang ipinapahiwatig o yung tingin na may laman. Ang ganitong uri ng tingin ay parang ah, puzzle sa lalaki. At kapag naiintriga ang lalaki, mas lalo siyang nai-excite, na-challenge, gusto kanyang lapitan, kausapin at alamin kung bakit ganyan ang mga tinginan mo. Number two, yung tingin na mapang-akit, mapupungay ang mga mata. Ito naman ang mata na sobrang malakas ang dating, malambing, mapang-akit ang dating. Ito yung oh, nagpapahiwatig ka ng iyong nararamdaman. Minsan kahit natural lang, basta yung pagtingin mo ng iyong mapupungay na mga mata, sigurado hulog na ang lalaki sa'yo. Kapag sinabayan pa ng ah, mahinang boses at mga kilos na mapang-akit, mas lalo itong nakakabighani. Ang mapupungay na tingin ay nagbibigay ng emotional intimacy na nagbibigay ng signal para sa physical na connection. O, di ba? Ang lakas ng dating. Parang sinasabi nitong, halika na, safe ka sa akin. Kaya ang lalaki nagiging mas kampante, mas nagkakaroon ng confidence para lumapit sa iyo. Dahil yung mga ganyang tingin ay napakalakas ang magnet sa lalaki.
Number three, yung tingin na may kasamang pagkagat ng labi. Nako, mas lalo itong nag-level up. Ang uh, pagkagat ng labi ay isang uh, subconscious signal para mag-attract or nagpapahiwatig ito ng desire. Wow, grabe. Kapag sinabayan ng tingin, nagiging double impact ito sa LALAKI. Bakit sobrang lakas ng dating ng ganito? Dahil may halong sensuality at mystery. Hindi man sabihin ng babae, pero nagiging obvious ang kanyang intention. Halatang halata kapag nakita ito ng LALAKI, alam na ng LALAKI ang gusto mong mangyari. At sa isipan ng LALAKI, automatic itong nagtri-trigger ng curiosity at excitement. Number four, yung tingin na parang sinasabing, halika na, lumapit ka. Ito yung mata na nag-aaya kahit walang sinasabi. Hindi ka man nagsasalita, pero ang tingin ay sobrang malinaw na nagsasabi ng pag-aaya or imbitasyon. Madalas may kasamang ah, slight o bahagyang pagtaas ng kilay o pagsandal palapit sa iyo. Ang ganitong tingin ay puno ng confidence. Ang LALAKI ay natural na naa-attract or attracted sa babaeng may lakas ng loob na magbigay ng signal o nagpapahiwatig ng mga gusto. Kaya pakiramdam ng LALAKI, siya ang kanyang pinili kahit maraming tao sa paligid. Kasi nga naman sa ganyang tingin pa lang ay sigurado na naiintindihan na ng LALAKI ang gusto mong ipahiwatig or mangyari. Number five, yung tingin na nahihiya pero laging nahuhuling nakatingin. Ito naman ang tingin na may halong innocence at kilig. Madalas ito sa mga teenagers or yung mga bago-bago pa lang na makikipagrelasyon. Bakit sobra itong nakakahumaling? Dahil ito ay uh, pure at genuine attraction. Hindi scripted, hindi pinipilit, kundi natural ito na kilos na lumalabas kapag ang isang babae ay attracted sa LALAKI. Ang LALAKI ay mas na-e-excite kapag nakikita niyang may effort ang babae na itago ang kanyang nararamdaman pero nahahalata at nakikita ng LALAKI. Nangyayari ito dahil ang attraction ay malakas. Number six, Yung tingin na may halong tawa. Ito yung tingin na parang sinasabayan ng uh, malikot na ngiti or bahagyang pagtawa. Kapag ang babae ay tumingin, sabay tumatawa ng kaunti, para siyang carefree at nasa playful vibe ang dating. Ang LALAKI naaakit sa mga ganitong gestures ng babae. Nagpapahiwatig na masayahin, na siya ay uh, open sa isang bagong pagkakakilala. Approachable ang dating. Ang ganitong tingin ay nagbibigay sa LALAKI ng isang dopamine release. At associated ito dahil sa nakikita niya sa babae na mga positive na gestures na nagpapakita ng interest. Ito ay nagpapataas sa ego ng LALAKI at mas lalong nagiging ganado siya para lapitan ka, para makilala ka at makausap ka. So, ayan po mga karelasyon, ito ay ilan lamang sa maraming uri ng tingin ng isang babae na sobrang nakakaakit at nakakahumaling sa paningin ng mga LALAKI. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.